Yung babae diyan, ang sila diyan, yung babae 'to siya, mumura siya, tulalak niya ako. Susubunot pa siya, subunutan. Ar sinasara niya yung ano niya, kamay niya. Sinampal ako, sinipa ako.
Sa kabila ng pagsibol ng mga batas na may layuning protektahan ang mga taong may kapansanan o persons with disabilities, bakit kaya hanggang ngayon ay may mga nakakaranas pa rin ng pang-aabuso? Gaya na lamang ng isang Facebook post na ito, kuha rito kung paano kuyugin at balibagin ng suntok ang dalawampu't tatlong taong gulang na si Piolo ng isang pamilya, na umani nga ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Pero ano nga ba ang dahilan sa likod ng pambubugbog na ito?
Ma'am Francia, magandang hapon po.
Magandang hapon man po.
Ma'am, para sa kalinawan ng mga viewers natin, ano po yung tunay na pangyayari nung mga oras na yon? Bakit po binugbog itong pamangkin mo, ma'am?
Kinuha daw yung pong anak nila.
So, ibig sabihin, ma'am, pinagbibintangan itong pamangkin mo, ma'am, na P W D na yun yung kumuha sa five years old na anak nang bumugbog sa P W D na pamangkin nyo, ma'am.
Opo.
Kidnapping umano ang paratang kay Piolo ng pamilyang kumuyog sa kanya. Ngunit sa edad na dalawampu't tatlo ni Piolo ay hindi normal ang kondisyon nito sa pag-iisip.
Sa pagkakaalam nyo, ma'am, ano po yung mental capacity nitong pamangkin mo, ma'am? Nasa anong edad daw?
Ang estimate ko po, siguro, mga five years old pa lang siya.
At para mabigyan ng pagkakataong makapagpaliwanag ni Joyny Delano sa kanilang ginawa kay Piolo, nakausap din namin siya sa aming programa.
Ito yung rason kung bakit galit na galit ako at nagpanik ako. Kasi sinabi niya, natatakot daw siya para sa anak ko kasi may nangyari ng ganito. May, may gusto siyang isama na three years old, ayaw ng bata, sinampal niya.
Ma'am, naintindihan ko po, ma'am, ang nararamdaman nyo bilang ina na nawawala yung anak nyo at kasama nitong P W. Pero rason po ba ito, ma'am, na sak-, para saktan itong persons with disability?
Napunta ako dyan sa point na yan kasi galit na galit ako. Yan yung emotion ko noon. Kasi sinong magulang ang hindi magagalit pag nalaman mo na may kumuha sa anak mo na hindi mo kilala?
Aminado si Joyny sa kanilang ginawa. Ayon sa kanya, nagawa lang niya ito dahil sa kaba at takot kung ano ang mangyari sa kanyang anak.
Ma'am, may tanong ko lang, ah, may ginawa ba ulit itong P W D, ma'am, sa anak nyo, ma'am?
Yes po, wala, wala po, wala, wala.
O wala?
Para naman sa legal na aksyon, nagbigay din ng pahayag si Police Brigadier Andre Dizon para talakayin ang kasong maaaring harapin ni Joyny at ng kanyang asawa.
Ah, sir, napaabot niya na po sa inyo yung impormasyon regarding po dito sa pananakit sa P W D. Ano po ang maaaring maisampang kaso nila Susan laban kay Joyny?
Uh, may batas po tayo na pwede nating sampa ng uh, physical injury yung uh, yung uh, biktima po, sir, at uh, lalo pat uh, person uh, with disability po yung biktima po, sir.
Matapos magbigay ng pahayag ni Police Brigadier Andre Dizon, muli naming binalikan si Nanay Francia.
So anong pinakaplano niyo, ma'am, ngayon na dito kay Ma'am Joyny?
Parang tuloy ang kaso.
Opo, so ibig sabihin, desidido po kayo ma- magsampa ng kaso.
Yes po.
Dahil sa desididong magsampa ng kaso ng pamilya ni Piolo, inabisuhan sila ng pulisya na kailangang sumailalim ni Piolo sa psychological examination dahil sa kanyang kalagayan. Kaya ora mismong pumunta ang aming team para samahan sila sa Bicol Regional Hospital.
Hello po, Nay. Ako po si Felix. Um, <laughs> si Felix po ako ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo po. Kamusta ka, Piolo?
Okey lang po.
Okay lang. Bakit daw po, Nay, ah, ano, kailangan nyo magpa i-undergo sa psychological evaluation tong si, ano po, si Piolo?
Ah,
Yun po ang babasehan, sir,
Apo.
yung
against sa kaso na ilalagay.
Ah, tara na po, punta na po tayo, ma'am.
Thank you.
Sige po. Na may ketchup. Ayun na. Oh,
Pagkarating namin sa B M C, agad kaming nakipag-ugnayan sa mga tauhan ng ospital. Mahigit isang oras din kaming naghintay at maya-maya lamang ay tinawag na ang apelyido ni Piolo. Ayon sa social worker na nag-asikaso kay Piolo, kailangan niyang sumailalim sa tatlong session upang makuha ang kanyang resulta.
At pagkatapos, ihinatid na namin sila sa kanilang tahanan at doon na ikinuwento sa amin ni Piolo ang nangyari sa kanya.
Yung babae, yung babae dyan, uh, sila dyan. Yung babae to, siya. Mumura siya.
Yun yung ginawa sa'yo.
Yung, yung, yung tinulak niya ako. Ang susubunot pa siya.
Ano pa yung ginawa niya sa'yo?
Sabunutan.
Masakit yung ano, masakit yung pag-ano nila?
Oo. Ar sinasara niya ang kamay niya. Sinampal ako.
Ano yung ginawa mo nung sinampal ka nila?
Yung babae, nanay ko. Ang sinipa ako.
Ah.
Ay ko.
Ah, okey ka lang?
<coughs> Natutumba ako.
Natuto.
Habang kinakausap naman namin si Nanay Francia, hindi na niya napigilan ang maging emosyonal.
Sinuntok ako mama dito sa tiyan, sinuntok ako sa ulo, sinipa ako mama, bumagsak ako sa tricycle mama. Kaya grabe sir, ang sakit. Masakit sa kalooban namin na ginanon siya. Na hindi naman siya marunong lumaban. Pag inaatake yan sir, Diyos ko sir. Kahit gabi sir, halos tumatalon kami sa mga higaan namin sir. Inaagapan namin siya. Hindi nila lang sir alam kung gaano kahirap na nakikita na inaatake. Na makita mo, tinitingnan ko minsan sir kung humihinga pa siya o hindi na pag inaatake.
Mabait, malambing, at masipag. Ganito kung ilarawan si Piolo ng kanyang pamilya. Kaya sa oras ng mangyari kay Piolo ang pambubugbog, nangibabaw ang nararamdamang galit ng pamilya ni Piolo laban sa mag-asawa. Mapapatawad pa kaya sila ng pamilya ni Piolo o tuluyan na silang magsasampa ng kaso laban sa dalawa? Ilang linggo makalipas ang insidente, isang mensahe ang aming natanggap mula sa pinsan ni Piolo.
Good afternoon po. Sorry po nung second hearing po kasi wala ako doon sa loob ng pag-uusap nila. Eh sabi po kasi sa akin ng mama ni Piolo, naghingi na daw ng pasensya yung nanakit kay Piolo. Kaya di niya na po tinuloy yung pagsampa ng kaso.
Ano po ma'am yung ano, yung naging resulta nung pag-uusap ninyo?
Ngayon, napag-usapan na lang namin na kung kaya nilang humingi ng paumanhin, ng tawad ba, papatawarin namin, sabi ng, kasi yun ang ano ng ate ko eh. Tapos humingi naman sila ng tawad, parehas sila mag-asawa. Binigyan naman namin sila ng ano, kasi syempre, alam mo tayo, ang Diyos nga nakakapagpatawad pa eh. Tayo pa kaya.
Sinubukan naman ng aming team na makipag-ugnayan kay Joyny pero tumanggi na sila.
Hindi na po ulit ako magpapa-interview.
Nagbigay din ng pahayag si Barangay Kagawad Corazon Ami Baksa, ang humahawak sa komitiba ng Women's and Children.
Mag-asawa, sa magkakapatid, sa isang pamilya, na talagang kung may problema, dapat mag-usap-usap lang.
Nagpaabot din ng mensahe si Punong Barangay Juan Francis Mendoza para sa lahat ng residente ng Barangay Concepcion Pequeña.
So sa atin po, sa ating barangay, ang batting average po natin sa pag-aareglo po, mataas na po. So konti na lang po yung dumadaan sa lupon and uh, lahat naman po naaayos natin. Ang payo ko lang sa lahat ng constituentes natin, ayusin ninyo ang buhay ninyo at gumawa lang ng lagi ng tama.
Kahit na nagdesisyon na silang iurong ang kaso, ipagpapatuloy pa rin nila ang psychological examination ni Piolo.
Nag-start na kami nung thirteen. Tapos babalik kami sa twenty-four. Kano naman, sky, ano to? Psychiatrist.
Yes po.
Ka-first session na siya. Tapos pangalawa sa twenty-four.
Ngayon ma'am, masaya ka na?
Sobra. Siyempre, panatag naman ang loob ko. At least kahit papaano, yung hina- binitawan nilang salita na hindi nila, kung makita nila ang pamangkin ko na maglakad-lakad doon, hindi nila gagalawin. At least, panatag talaga ang loob namin.
Normal man o may espesyal na pangangailangan ang isang tao, walang sino man ang may karapatang manakit ng kapwa dahil sa maling akala. Katulad ng kwento ni Piolo, dumating sana ang panahon na wala ng person with disability ang maging biktima pa ng karahasan sa mapanghusgang lipunan. At magsilbing aral din sana ito sa lahat ng mga magulang na gabayan at maging responsable sa kanilang mga anak.